Dito pala tayo ngayon mga idol sa tabing dagat. Ayan, dahil nagbakasyon tayo dito sa Romblon. Kaya lang eh, ngayon ang schedule ng uwi natin sa Manila. Problema eh, inabot tayo ng bagyo. Sayang, dapat makakauwi na tayo bukas ng Manila. Kaya lang, wala, di tayo makauwi dahil dapat talaga ngayon ang schedule namin pauwi ng Manila. Eh, inabot tayo ng bagyo dito sa Romblon. Dahil dito po mga idol, pagka pumunta tayo ng pier, dahil isla po ito, siyempre kailangan muna natin sumakay ng bangka. Ayan, yung bangka, sasakay tayo dyan. Tapos dito po ang daan niya, tatawid tayo dito, papuntang Bayan Pier sa Romblon. Doon tayo sasakay ng barko, pero hindi pwede dahil napakadelikado. Saka hindi po yan maglalayag ng dagat dahil malalaki ang alon, lalo na doon sa laot. Ayan, mamaya-maya po mga idol, titingnan natin naman doon sa kabila, sa sitio Rakay-Rakay, yung dagat. Ito po, sitio Nalumos na tinatawag dito. Pero baryo po ito ng Cobrador. Ayan, pupunta naman kami ngayon mga idol sa kabila, sa sitio Rakay-Rakay. Bali dito tayo dadaan. Bali shortcut po ito, kailangan matarik. Kasama ko yung pamangkin ko, si Ron Mark. Close pala mga idol yung shop natin ngayon dahil nagbakasyon tayo sa Romblon. Pero pauwi na sana tayo ngayong araw, kaya lang inabot pa tayo ng bagyo. Kaya di pa tayo pwede umuwi ng Manila. Siguro papalipas tayo ng 3 araw. Ayan, grabe, galit na galit mga idol yung dagat. Dito kami naligo nung nakaraang araw. Napakaganda. Ngayon eh, grabe.
Ang lalaki ng alon mga idol, grabe, nakakatakot. Lalaki pa ito dahil nag-high tide pa po siya. Kaya lalaki pa ang alon. Kaya tapos, wala pa tayo ngayon mga idol sa Rakay-Rakay. Lalakad pa tayo ng konti. Ayan, at dito na yung Sitio Rakay-Rakay. Ayun, nagwawala. Ayan, Barangay Cobrador, Sitio Marakay-Rakay. Dito kami lagi naliligo mga idol sa lugar na ito. Dahil napakaganda ng tubig dito. Ngayon, kita nyo, galit na galit ng tubig. Grabe. Uy! Dito kami madalas maligo. Ayan, yung lugar na yan. Diyan, dahil ang tubig yan, napakalinaw. Ngayon, grabe ang hampas ng alon. Kaya, kasunod na araw, baka gumanda po ang panahon, babalik na po tayo ng Maynila. Ayan mga idol, maraming maraming salamat po. Awa ng Diyos, uupa din ito. Makakauwi na rin tayo ng Maynila.